Good morning! Ito pala ang buhay ng isang online seller. Ngayong araw na to ay magdi-deliver ako ng aking nabenta. I-deliver ko sa bumili. Ayan, papunta kami. Galing kami sa labas, papunta kami ngayon sa likod. Dito kami ngayon sa, ayan, gardening. Gardening ng San Rafael. Andyan. Ayan naman yung Villa Lucia. Katabi lang ng ano, mga garden ng San Rafael. Ayan, Villa Lucia. Tirik na tirik ang araw. Sunog na sunog ang balat ko dyan. <laughs> Yan ako. Yan. Yan yung di-deliver ko mga wipes. Mga wipes lang yung nasa plastic. Yung iba nasa bag ko. Mga clip-on kasi yun, mga magigibat yan. Wipes. Bili na kayo wipes. Marami pa akong panindang wipes. 15 pesos lang. Ayan. Nandiyan na ako sa may likod. San Rafael. Ayan. Papunta na ako sa Bulusan. Deliver kasi ako Kabugawan, Dangkalan, Dapdap. Kahit saan basta maraming nagde-deliver. Free delivery yan. Kahit 15 pesos lang yan. Basta may kasabay kang mag-deliver. Ihahatid ko yan sa inyo ng libre. Ayan. <clears throat> Yan. Tirik na tirik yung araw eh. Diyan, nasa unahan namin si Baby Gracia. At ang nagda-drive naman ay ang aking partner, Sardin Espanyo. Ayan. Na ako sa likod. Nasa likod papunta. Ayan. Drive, drive lang. Ayan na. Dahil may motor naman kami, pinapakinabangan ko. Kasi mahilig talaga ako mag-joyride. Sayang naman. Mahilig din ako mag-online, mag-order-order. Na-addict ako kaya sabi ko pakinabangan ko <laughs> kaysa naman. Ayan, ang ganda. Sikat na sikat ang araw. Kaysa naman sayang, panay order ko, konti-konti. Ang mahal ng shipping. Eh, damihan na natin, ibenta natin yung iba eh. May motor lang naman tayo. Ayan, sabay na sa shipping. Ayan, mahilig naman ako. Ang saya-kasaya kasi pag ano, pagbubukas na mo ng <laughs> order mo. At paulit-ulit yung order mo, na-excite ka pa magbukas. <laughs> Ay, nako, ang sarap maging ano, maging online seller. Basta good payer yung mga ating mga buyer. Sarap sa pakiramdam kahit At bago dyan, pumunta pala kami sa ano, sa bahay nila mama. Mama ng asawa ko, ayan. Kinarga ko yung pamangkin. Ayan. Pinsan ni Gracia. Ang ganda-ganda. Ayan. Diyan, pumunta kami dyan sa bahay nila Reden. Kasi sa labas kami ngayon nag-i-stay. Wala pa kaming bahay. Sa kuya ko ako nag-i-stay. Kaya, ayan na. Ipon-ipon lang. Sana makaraos. Salamat!